Sama-sama tayong magiging saksi! Habang binabaha na ang lugar sa Luzon at Mindanao dahil sa malakas na ulan, patuloy naman ang pagbaba ng water level sa Angat Dam Reservoir. Mababa na ito sa minimum operating level. Kaya prioridad muna ngayon ang tubig gripo kaysa irigasyon. Saksi, si Bernadette Reyes.
Ano ni man, di na ako mag-agi.
Daanan ng mga papasok na estudyante at guro ang ilog na ito sa Lebak Sultan Kudarat.
Ginakulbaan ako.
Pero dahil tumaas ang level ng tubig kasunod ng malakas na ulan kahapon, pahirapan ang pagtawid.
Ay, mabalik iya. Dalom.
Nalubog pati bahagi ng tulay na kahoy. Kaya walang nagawa ang ilan kundi hintayin humupa ang tubig. Sa Santo Niño, South Cotabato, tinuldukan ng ulan kagabi ang mainit na maghapon. Dalawang araw na rin may ulan sa Quirino, Ilocos Sur, kaya umapaw ang isang spillway. Habang sa San Vicente, humihiling ng kahit konting ulan ang mga magsasaka dahil natutuyo pa rin ang ilang taniman.
Na gastos sa ma'am ti kwa. Nawan ti todo na. Dapat tadalta sagpaminsan.
Base sa pinakahuling datos ng N D R M C, three hundred twenty-four na mga lungsod at bayan sa bansa ang nasa ilalim ng state of calamity dahil sa nagpapatuloy na epekto ng El Nino. Sa gitna niyan, umabot sa one hundred seventy-eight point six eight meters ang tubig sa Angat Dam, mas mababa kaysa sa minimum operating level. Angat pa naman ang nagsusupply ng mahigit ninety percent ng tubig sa Metro Manila at mga karatig probinsya. Prioridad muna ngayon ang tubig gripo kaysa irigasyon. Ayon sa PAGASA, kailangan na Angat Dam ng mahigit one thousand six hundred millimeters ng rainfall para bumalik sa tinatawag na normal high water level nito. Pero sa kabila ng mga pag-uulan, sa halip na tumaas, bumababa pa ang level ng tubig rito.
Mag-uumpisa pong umangat po yung water level ng Angat around July hanggang August. So ngayon talaga normal po yung pagbaba ng water level natin sa Angat.
Tumataas din daw ang tubig sa ibang dam pero malaki pa rin ang kailangan bago masabing sapat na.
But uh, it will not suffice kasi napakalaki pa ng ating forecast na necessity to fill up these dams.
At bagamat prioridad pa rin ang tubig gripo sa mga bahay, may ilang piling lugar na maaaring makaranas ng mas mahinang water pressure mula ten A M hanggang four A M, pati mula tanghali hanggang four P M.
So um, yung tubig mo sa second floor ay hihina lamang po. We're doing this to preserve yung uh, natitirang tubig sa ating reservoir since wala pa naman pong pag-uulan.
Sa kabila ng pagbaba ng alokasyon sa irigasyon, hindi nababahala ang Department of Agriculture. Mas marami raw kasi ang irigasyong kumukuha sa Pantabangan Dam na hindi nagbaba ng water allocation. Tapos na rin ang harvest season sa mga lugar na kumukuha ng irigasyon sa Angat.
Ang posibleng maapektuhan yung land preparation for the upcoming na wet season na nag-uulan na rin naman and can be supplemented by existing shallow tube wells within the area.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Mga kapuso, posibleng bagyo na bukas ang low-pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Tatawagin niyang Bagyong Aghon. Magiging unang bagyo sa P A R ngayong twenty twenty-four. Base sa latest forecast track ng PAGASA, patuloy itong kikilos palapit sa Eastern Visayas o Bicol Region. Nananatili rin ang tsansa nitong maglandfall sakaling magtuloy-tuloy ang paglapit sa landmass o lupa. Posible naman itong mag-recurve o lumihis ng direksyon papalayo sa bansa pagsapit ng linggo. Pwede pang magkaroon ng pagbabago kaya patuloy na mag-monitor ng mga update. Unti-unti nang mararamdaman ang epekto niyan sa ilang bahagi ng bansa. Base sa datos ng Metro Weather, halos maghapon ang ulan bukas sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Posible rin ang ulan sa ilang bahagi ng Luzon dahil sa mga thunderstorm. At pati sa Metro Manila, mataas din ang tsansa ng ulan sa hapon, kaya doble ingat po mga kapuso.
Hanggang ngayong gabi, nagkaroon ng rotational power interruption sa ilang bahagi ng Metro Manila, Bulacan, Cavite at Rizal Province. Sa gitna, ipinatupad na red alert sa Luzon Grid. Tinatayang mahigit dalawang daang libong customer ng Meralco ang apektado. Ibig sabihin ng red alert, kulang ang supply ng kuryente para sa demand. Saksi si Ian Cruz.
Maghapong walang kuryente ang maraming taga-Cabanatuan, Nueva Ecija ngayong araw dahil yan sa maintenance at paglilipat ng poste ng National Grid Corporation of the Philippines sa bahagi ng General Tinio Extension.
Ang mahirap na ito ngayon, itong araw na ito, brownout mo buong araw, buong maghapon. Napakainit. Paano yung mga bata, yung apo ko, bagong panganak.
Suspendido naman ang klase sa ilang bahagi ng lalawigan ng Aurora dahil din sa maghapong brownout bunsod ng iba't ibang aktibidad sa linya ng N G C P. Ngayong araw, ilang oras nagpatupad ng red alert sa Luzon at Visayas Grid. Ibig sabihin, kulang na sa demand ang supply ng kuryente. Dahil dyan, nagbabala ng rotational brownout sa iba't ibang lugar sa Luzon at Visayas. Kasabay kasi ng mataas pa ring konsumo sa kuryente, labing walong planta ang hindi gumagana sa Luzon. Bawas pa ang kuryenteng napoproduce ng tatlong iba pang planta. Para makatulong, sabi ng Meralco, nangako ang ilan nilang malalaking customer na magbabawas sila ng mahigit three hundred megawatt na konsumo para mabawasan ang demand. Sa Visayas naman, dalawampu't Isang planta ang hindi gumagana, tatlong planta naman ang gumagana sa mas mababang kapasidad. Ayon sa Department of Energy, may mga ginagawa naman daw na planta ng kuryente sa bansa na kapag naikonekta na sa grid, magdudulot ng mas matatag na supply ng kuryente. Ngunit habang hindi pa operational ang mga ito, kinakailangan nating magtipid.
Sana ang ating mga kababayan ay magtipid. Huwag po tana, sana nating isabay dun sa mataas ang demand. Pag malamig na kunyari sa gabi, baka naman pwedeng dun na mamalansya.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Nangangamba ang mga residente sa isang barangay sa Taguig dahil sa sala-salabat na kable na posible raw pagmulan ng sunog. Saksi, si Maki Pulido.
Sa kapal ng mga naipong kable, parang overpass na ang dating nito sa Magsaysay Extension sa barangay New Lower Bicutan, Taguig. Lumulundoy na sa sobrang bigat at ang posteng pinagsabitan ng mga kable tumatagilid na. Halos dikit pa ang mga kable sa ilang bahay. Sa Pagkalinawan Street sa parehong barangay, sala-salabat na ang mga kableng patungong iba't ibang direksyon. At kahit may poste para maitaas ang mga kable, tinatamaan pa rin ito minsan ng dumaraang truck.
Yung mga wire ng mga yan, napuputol yan. Marami nang naputol dyan. So, napiperwisyo yung mga bahay na napuputulan.
Pero sunog ang mas ikinakatakot nila dahil nagkakaspark sa mga kable.
Minsan nagsiklab na yan, pati dito oh. Buti maraming nagtulong-tulong maano yung anuhan ng damit para mapatay yung usok.
Pag mag, mag-spark-spark na po siya dito, nagliligpit na siya, umiiyak na siya, nanginginig na yung bunso kong anak.
Sabi ng barangay, karamihan sa mga kable ay sa mga telecommunication at cable companies. Ang iba, di na gumagana pero sa halip umanong tanggalin, nagsasabit na lang ng bago. Kaya balak nilang magpasa ng ordinansa laban sa pagbibigay ng bagong permit sa pagkakabit hanggat di inaayos ang mga luma.
Most probably may mga wires dyan na deadline na, hindi na nagpa-function. Na supposed to be sana, bago magkakabit yung telco, tanggalin na muna nila yun.
Iniimbestigahan na rin ito ng Bureau of Fire Protection, lalo't pwedeng magdulot ng sunog, lalo kung mabalatan ang mga kable.
So it can contribute sa mabilis na pagkalat dahil uh, probably meron din niyang conductor sa loob ng wirings nila. And once masunog nga yung uh, pinakabalat, so open siya na maaaring dumaloy yung kuryente po.
Dahil hindi lang naman ito problema sa Taguig, isasama na rin ang issue sa susunod na agenda ng Metro Manila Council. Sa ordinansang naipasa na sa San Juan City, nagtakda ng mga regulasyon para sa mga isinasabit na mga kable ng mga telco.
Napag-usapan na ho namin ito minsan sa M M C at uh, nagkasundo nga naman po ang mga mayors at ang kanilang mga representatives na sa kanya-kanyang mga lungsod ho namin ay uh, makipag-ugnayan sa iba't ibang telcos.
Ang Meralco patuloy raw na nakikipag-ugnayan sa mga L G U, telco at cable companies para maayos ang mga nakalaylay na mga kableng nakasabit sa poste nila. Sinusubukan namin kunan ng pahayag ang mga telco sa bansa pero wala silang tugon. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Dalawang Tsinong sangkot umano sa pagdukot sa kababayan nila, arestado. Sa investigasyon ng P N P Anti-Kidnapping Group, natatalo na umano sa sugal ang biktimang negosyante, kaya nanghiram sa mga suspect na umano'y casino loan shark. Nakautang daw siya ng one hundred eighty thousand pesos, pero nang sinisingil na, hiningan ang biktima ng one point eight billion pesos. Nang hindi makabayad, dinukot umano ang biktima at itinago sa isang hotel sa Pasay. Nakatawag ang biktima sa kanyang asawa na siya namang nagsumbong sa mga pulis. Sinusubukan naming makuha ang panig ng mga suspect na nahaharap sa reklamong kidnapping at serious illegal detention. O F W na sakay ng Singapore Airlines flight na nadisgrasya dahil sa turbulence, kailangang operahan. Ayon sa Department of Migrant Workers, stable bagamat sensitibo ang kondisyon ng Singapore-based Filipina na nagtamo ng neck fracture at pinsala sa likod. Isang senior citizen na Filipino naman ang nakakonfine sa I C U matapos mawala ng malay. Nasa stable na kondisyon naman ang tatlo pang Pinoy sa flight. Sagot na ng Singapore Airlines ang lahat ng gastos ng mga apektadong pasahero na nag-emergency landing sa Bangkok, Thailand matapos makaranas ng matinding turbulence itong Martes. Patay ang isang senior citizen na British citizen matapos atakihin umano sa puso. Tatlong taong gulang na bata nalunod sa dagat sa Santa Cruz, Davao del Sur. Patay na nang matagpuan sa dagat ang batang nahulog sa kanilang bahay na nakatirik sa ibabaw ng dagat. Hinala ng pamilya, sa butas ng flooring na gawa sa kawayan nahulog ang biktima na magbe-birthday pa sana sa susunod na buwan. Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Sa gitna ng paglabas ng mga bagong variant ng COVID nineteen, posibleng humina na ang bisa ng mga bakunang tinanggap ng mga Pilipino noong pandemic, ayon sa isang infectious disease expert. Gayunman, wala namang nakikitang dahilan ng D O H para maghigpit. Saksi, si Van Mayrina.
Sa datos sa Ministry of Health ng Singapore, mula sa thirty thousand seven hundred, tumaas sa twenty-five thousand nine hundred ang kaso ng COVID nineteen nitong May five hanggang May eleven. Tumaas din ang bilang ng mga naospital kada araw, pero mababa pa rin ang bilang ng mga na-I C U. Ayon sa Ministry of Health ng Singapore, K P one at K P two variants ang karamihan ng kaso roon. Itinuturing ng World Health Organization na variant under monitoring ang K P two variant. Nakabilang sa tinatawag na ilang researcher na flirt variant dahil sa mga pagbabago sa spike protein nito o yung bahagi ng virus na umaangkla sa mga cell ng tao. Gayunman, wala raw ebidensyang mas transmissible o mas madali makahawa o nagdudulot ng mas malalang COVID ang mga naturang variant.
Ang ating Department of Health, wala rin daw nakikitang dahilan para magpatupad ng travel restrictions. Gayunman, ayon sa isang infectious disease expert, posibleng humina na ang bisa ng mga tinanggap na COVID nineteen vaccines sa pandemya.
Dahil because of the mutations, itong mga bagong variant, hindi na, ta- hindi na tayo protektado doon sa unang mga bakuna natin na mga nakukuha, no? And in fact, may mga reformulated vaccines na, mga updated vac- COVID vaccines, kaya lang hindi available yan dito sa Pilipinas.
Ayon kay Doctor Roger Solante, maituturing ng low risk ang mga bagong variant, pero dapat pa rin mag-ingat, lalo ang mga vulnerable gaya ng matatanda at immunocompromised.
Ang presentation talaga nito, Audrey, yung upper respiratory tract manifestations. Ano ba ito? No? Konting ubo, konting masakit ang lalamunan, merong plema, tapos uh, minsan nahirapang uh, uh, umubo kasi nga uh, minsan, paminsan-minsan lang, masakit ang katawan, mabigat. Pero wala, lately, uh, hindi mo na, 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 na naranasan yung mga nahirapan kang huminga at saka kailangan kang dalhin sa ospital dahil medyo uh, kapos ka na sa hininga, kagaya ng Delta variant.
Bukod sa COVID, nariyan din daw ang banta ng iba pang respiratory illness gaya ng pneumonia at influenza. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Pinag-aaralan ng paghigpit sa pagproseso ng birth certificate para hindi ito maabuso. At yan ay kasunod ng pagkakaungkat ng delayed na pagpaparehistro ng birth certificate ni Bamban Mayor Alice Guo. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Sa investigasyon ng Senado tungkol sa pagkatao ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, naungkat ang late na pagpaparehistro ng kanyang Certificate of Live Birth. Labing siyam na taong gulang na kasi siya nang marehistro ang kanyang kapanganakan. Sinita ng mga senador ang Philippine Statistics Authority dahil tila maluwag raw ang proseso pati na sa beripikasyon nito.
Kung ang birth certificate galing sa sinungaling, makakakuha sila ng passport at makaka, uh, pwede nilang sabihin na Filipino sila.
Punto ng Philippine Statistics Authority, pinoproseso ang birth certificate sa level ng civil registrar at wala silang partisipasyon dito. Ganun pa man, sang-ayon sila sa tingin ng ilang senador na posibleng may mga sindikato na nananamantala rito.
Kasi naka, uh, ang sinasubmit nila ay mga uh, documentation na lang, ano po. So uh, that's why uh, due diligence din on the part of the civil registrar uh, to conduct uh, validation doon sa mga supporting documents at uh, maglalabas po ang P S A ng supplemental guidelines sa delayed registration.
Sa datos ng P S A, nitong twenty twenty-two, mahigit one point four million ang kapanganakang narehistro sa bansa. Halos one hundred twenty-eight thousand naman ang hindi na-register sa takdang panahon na thirty days matapos maipanganak. Sa kabuuan, sabi ng P S A, merong three point seven million na Pilipinong walang birth certificate. Ilan daw sa madalas marinig sa Quezon City Civil Registry, Naging abala ang mga magulang ng bata o kaya ay hindi nila alam na hindi pala narehistro ito.
For some naman po, uh, born at their residence, home births. So, pagka ganun po kasi, the responsibility na po to sa registration po ng birth certificate ng bata falls na po sa mga magulang.
Isa sa kanila, si Christina Alberto Melmida, forty-eight years old, na kamakailan lang daw nalaman na wala siyang birth certificate.
Natuklasan ko na wala akong birth certificate, magpa-file sana ako ng ano, passport. Oo, saka ko lang nalaman wala akong ano, birth certificate.
Mahaba-haba ang listahan ng requirements sa late registration of live birth. Nakatuon ito sa pagpapatunay ng pangalan at pagkakakilanlan ng isang tao at ang lugar at petsa ng kanyang kapanganakan. Kabilang dito ang kopya ng marriage certificate ng magulang kung kasal sila, pirmadong sertipikasyon ng ama para sa paggamit ng apelyido nito, baptismal certificate, school record, voter certification, medical records, barangay certification at iba pa.
Isa yan sa mga inaabuso is dahil yung mga supporting documents posible pong kulang or peke. Sa ngayon ay pinag-aralan namin at magbibigay po kami ng uh, uh, supplemental guidelines nang sa gayon po ay parang ma-authenticate mo na itong mga documents ba na to ay tama.
Para sa G M A Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Sa pagbabago ng liderato sa Senado, hanggang saan kaya aabot ang usapin tungkol sa charter change o Chacha? Naninindigan si Senate President Chiz Escudero na hindi dapat pagsamahin ang boto ng Senado at ng Kamara. Saksi, si Mav Gonzales.
Kamakailan lang nang magpatutsadahan pa ang Senado at Kamara kaugnay ng People's Initiative para sa Charter Change. Pero sabi ni bagong Senate President Chiz Escudero, pag-uusapan nila ni House Speaker Martin Romualdez ang magiging relasyon ng Kongreso sa liderato ng una sa Senado.
Wala nang palitan na maanghang na salita. Establishing rules and um, protocols on how to coordinate with respect to um, with respect to um, what they are pushing for.
Nauna nang sinabi ng liderato ng Kamara na umaasa silang uusad ang Chacha sa Senado sa pamumuno ni Escudero, pero kilalang tutol sa Chacha si Escudero.
Wala akong planong baguhin yung aking posisyon. Hindi ko papayagang uh, lumabnaw anumang kapangyarihan, anumang prerogative meron ng Senado um, sa ngayon.
Sa ngayon, wala pang pumapalit sa nag-resign na chairman ng Subcommittee on Constitutional Amendments na si Senador Sonny Angara. Para kay Escudero, pwedeng ang Mother Committee ang humawak dito at bahala na ang chairman nitong si Senador Robin Padilla kung maghihiring ukol dito. Ani Escudero, pinagtalunan na nila noon kung bakit itinutuloy pa ang pagdinig, gayong dehado aniya ang Senado pag umabot ito sa botohan.
Nag-caucus kami, nagtaasan kami ng boses dyan.
Bakit pa ba naghihiring? Ang takot at pangamba ng marami ay kung pagbotohan yan dito at kahit matalo, mm-hmm. pag inad mo yung boto rito at yung boto ng Kamara, pinagsama mo, sobra sa three-fourths. Sino pumipigil kanino man umakyat sa Korte Suprema para sabihin, uy, complied yung three-fourths?
Nang tanungin kung ano ang makakapagpabago sa isip ni Escudero ukol sa Chacha,
Dapat hindi maapektuhan ang kasalukuyang mga kapangyarihan at prerogative ng Senado. Kailangan maliwanagan at magkaroon ng garantiya na hindi yan magiging voting jointly.
sa ngayon ay hindi malinaw sa Resolution of Both Houses number seven ng Kamara kung magkasama o magkahiwalay na boboto ang Kamara at Senado. Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzalez, ang inyong saksi.
The new queen is here. Yan po si Miss Bulacan Chelsea Manalo na nanalo bilang Miss Universe Philippines. Kilalanin po natin siya sa pagsaksi ni Aubrey Carampel.
Our Miss Universe Philippines twenty twenty-four is Bulacan!
Nakamit ng twenty-four-year-old stunner na Bulakenyang si Chelsea Manalo ang korona bilang Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Pero hindi raw biro ang journey to success ng Filipino-American na dalaga na di raw exempted sa mga pambubuli. Pero ang kanyang mga karanasan, naging inspirasyon niya sa pagsagot sa Q and A. Nang tanungin kung paano niya magagamit ang pagiging beautiful and confident to empower others.
As a woman of color, I have always faced challenges in my life. I was told that beauty is has a standard, actually. But for me, I have listened to always believe in my mother, to always believe in yourself, uphold the values that you have in yourself. Because of these, I am already influencing a lot of women who are facing me right now as a transformational woman. I have here fifty-two other delegates with me who have helped me to become the woman I am. Thank you.
Maging sa runway, angat din ang beauty at personality ni Chelsea na fourteen years old nang unang sumabak sa modeling career. Lumaki sa kanyang ina at stepfather si Chelsea matapos pumanaw ang kanyang biological dad.
I always have this dream of actually looking at myself in the mirror, of wearing that sash and that crown. So when they announced my province, I, I couldn't feel anything, like literally, and I'm really happy to be here.
Naiiyak ako sa sobrang saya. Nagpapasalamat ako sa Panginoon. Natupad.
Natupad po yung pangarap ng anak ko.
Bukod sa body positivity, advocacy rin ni Chelsea ang education, lalo na para sa indigenous community. Besting fifty-two other candidates, si Chelsea ang magiging pambato ng Pilipinas para sa Miss Universe pageant sa Mexico. Itinanghal naman bilang first runner-up si Stacey Gabriel ng Cainta. Second runner-up si Ahtisa Manalo mula sa Quezon Province. Third runner-up naman si Tara Valencia mula sa Baguio. At fourth runner-up si Crystalline McGarry mula sa Taguig. Kinoronahan din ang iba pang title winners tulad nina Alexie Brooks ng Iloilo na Miss Eco International Philippines, Miss Pampanga Cyril Payumo bilang Miss Charm Philippines, Ahtisa Manalo ng Quezon Province na Miss Cosmo Philippines, at Tara May Valencia from Baguio para sa Miss Supranational Philippines. Bukod naman sa pagpasa ng korona sa bagong reyna, inabangan din ang pasabog na opening number ni Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee kasama ang mga kandidata. Highlight din ng Coronation Night ang kabogera performance ng drag queen na si Marina Summers. Hosts naman sa Coronation Night, sina Asia's multimedia star Alden Richards, Miss Universe twenty twenty-two R'Bonney Gabriel at Emmy Award-winning host and producer Jeannie Mai. Habang co-hosts din sina Gabbi Garcia at Tim Yap. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
May mala-Boracay na isla sa Camarines Norte, kaya naman dinarayo ng mga turista.
At sa unang pagkakataon, binisita ng imahe ng Birhen ng Antipolo ang Marinduque. Makibiyaheng saksi kay Denise Abante ng G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog.
Tara na sa Marinduque! All the way from Antipolo City, dinala for the first time sa parokya ng Balanacan sa Mogpog ang imahen ng Birhen ng Antipolo. Sa daungan pa lang, mainit itong sinalubong ng mga deboto. Nagbihis moriones ang ilang kalalakihan bilang pagmamalaki sa kultura ng mga taga Marinduque. Kasabay nito, ipinagdiwang din nila ang Bangka Bangka Festival. Mahigit limampung bangka at sasakyang pandagat ang nakiisa sa fluvial procession, tampok ang imahen ng Birheng Maria. Nagkaroon naman ng misa para sa kapistahan ng Birhen na pinangunahan ni Boac Bishop Marcelino Antonio Maralit. Let's go sa Little Boracay na hatid ng Camarines Norte. Eye candy kung ituring ng mga turista ang pasyalan dahil sa ganda ng karagatan na sinamahan pa ng pino at puting buhangin. Kaya naman ang mga bisita, Gina G mag-island hopping dito. May hidden gem pa sa lugar na hindi pa nadidiskubre ng mga turista. Makikita sa Isla Siopang Malaki ang iba't ibang rock formation at coral stones na nakadagdag sa ganda nito.
It's part of um, the group of islands of Calaguas, but still not open yet. Hopefully, uh, we get to open a lot more para po mai-offer din sa public.
Idagdag sa inyong summer escapade ang Secret Blue Lagoon na sasalubong sa'yo sa Samal Island. Hashtag no filter ang Enong Lagoon na may crystal clear water kaya very enchanting talaga sa mata ng mga turista. Pero dati pala itong kuhanan ng tubig ng mga tribong Sama.
Diri mi nagkuhag water source sa unang panahon without kuryente pa. Then bawal, daghag bawal sa una.
At dahil hindi pa ito official tourist spot ng isla, paalala ng mga otoridad na ipreserba ang ganda ng lugar. Bisitahin naman natin ang tinatagong yaman ng Cagayan. Must visit para sa mga turista ang kilalang cave system sa bayan ng Calayan, ang Namunan Cave. Dinarayo ito dahil sa mga nakakamanghang rock formation na makikita sa loob. Paalala lang sa mga bisita, bawal hawakan ang mga naturang rock formation. Para sa G M A Integrated News, ako si Denise Abante ng G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog, ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayo magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.